Kilala kay ma'am. May kunting problema sa ano. Maganda, maganda, magandang hapon sa atin mga mami. Panibagong araw, panibagong videos, panibagong update na naman tayo, no. So yung ngayong hapon, at uh, uh, nandito tayo, naghatid ako doon sa ano, uh, Kaira, no. So hindi ko na napakita sa inyo. Then ngayon, uh, isang magandang hapon, uh, shout out sa inyong lahat, ano, uh, lalo na sa mga present lagi, ano. So itong barko nga natin ngayon, hindi natin naabutan si Dosi, naka-float na pala si Dosi kanina. Kasi uh, na, sa aming pag pinag-usapan, uh, kumbaga mahaba-haba, kaya yun, pagkatapos namin, sakto naka-pull out na si Lucy. Kaya hindi na natin na nakuha na ng video. So hindi naman natin kagustuhan ang update na yun. Kaya lang, uh, ibig kumbaga kagustuhan nating ano pala, kagustuhan nating makuha na ng update, kaya lang hindi natin na naabutan, no. So yun ang ibig sabihin. So ngayon, uh, papakita ko sa inyo kung ano yung mga barko nandito. Then may mga bakanteng ano, mga rampahan nandito. So talagang, so meron din mga parating. So tuloy pa rin ang biyahe. Um, going pa rin papuntang Romblon. Uh, C N C. Ay, papakita ko na sa'yo. Sige, ito na. Let's go. Sabi ko uh, bakante, no, sa RAM seven, RAM six, uh, RAM five, RAM four, ano. So RAM three si Rina Timothy, ano. So yun yung paalis ngayon. Yun, may mga kasama pang tropang Coast Guard, ano. Si Christina nandun sa RAM two, papuntang Marinduque yan. Si Timotea naman papuntang Romblon, no, San Agustin. Then si Onse, yun, uh, kasalukuyang nagpapasakay na rin. At uh, papuntang Romblon din yan. Uh, Tablas, Sibuyan, Romblon, Romblon. Uh, kung may Simaraman o uh, kung ano pa. So yun, uh, Sibuyan Express. Papasakay na. Yun, may arrival tayo. Yun. <laughs> So may arrival ngayon si para si Divina Gracia yan. Yun. <laughs> So marami tayong tropa dito mga kamamay, no. So yun, uh, siyempre sa kabaitan natin, so talagang ganun. Uh, marami tayong kakilala, may, marami tayong uh, makasundong kahit sabihin bago. Uh, siyempre hindi naman tayo suplado eh, kahit sa personal. Oh, yan. <laughs> So yun, Coast Guard, patawid yan, papuntang Romblon yata yan. Uh, hindi ko sure kung deployment yan or ano, bahala <laughs> sila dyan. Basta yun, ating, ang sa atin ay update tayo ngayong hapon, no. Ayun.
So paalis na yan mga kamamay si Tim- Timotea. Arrival pa. Hoy. <laughs> Ayun, binibidyo na ng clearing officer. Oh. So yun. Ating uh, bantayan. Kung maabutan natin na makaalis or oh, baka bumaba na yung ating uh, hinatid na kahera, kaya yun. Uh, hindi natin mabidyohan, ay bahala na kung aabot. Kasi nasa taas pa yung ating ano, kahera. So yun, may arrival no yun, sabi ko sa inyo. Si Divina Gracia yata yan. Ayun. May aso. Dami talaga ditong aso mga gala kahit uh, hinuhuli ng taga City Pound. Talagang mautak din mga aso. Pag nandito yung mga taga City Pound, nagsipagtago. Eh, talagang magagaling. Pag wala na yung taga City Pound, naglalabasan. Yan, mga ganyan. So ito ito pa rin yung ating uh, welcome mga kamamay, no. So Philippine Port Authority, yun, welcome to Port of Lucena. Yun yung at, ano natin, yung pinakabungad pag uh, nakarampa na yung barko. So yun yung una natin makikita. Or depende sa mapatapatan tapatan nito. Kung mapapunta sa rampa na, hindi makikita. So yun ang magiging update natin ngayong hapon. Bakante pa itong tatlo. Ah, apat na rampahan pala. So andito nga pala si ano. Andito nga pala si Cinco. Cinco. Star Shipping Lines, no? Peñafrancia Cinco. Mga kamamay, nagpulat na si Onse, no? Saktong dating natin dito, oh. Si Onse, si Onse yan, papunta Romblon. Ayun, no? Ingat sa biyahe, Onse. Ingat sa biyahe. Si Timothy yan, di rin natin na timpuhan kanina. Ay, sakto namang paalis yung ating ina-assistant kanina. Ayun. So, galing siya ng rampa, no? Si si Onse. Yun. Lalabas na ng breakwater. Ano?
Yun. So kanina mga kamamay, may mga may ano, may konting problema na nakita namin ano, uh, napasukan kami ng babae na may konting diferensya. Wari ko'y siya ay teacher kasi magaling siya mag-English kaya lang eh, may dala pamalo. Yun. So ingat sa biyahe yun si. So yun, shoutout sa inyong lahat mga kamamay, no, sa mga mga supporters natin dyan, mga nag-subscribe, mga bagong viewers natin dyan, no. So maraming salamat sa inyo. God bless po. Ang natira ng mga trucker natin dyan, eh, may Mona Lisa dyan, oh. Louis Marketing. Yun, yun na lang, oh. So linis na yung ating ano dito, wala nang bus. At wala na rin, wala pa ring arrival, oh. Wala pang arrival. Kaya mamayang gabi na uli yun, maram, dadami yung bus dito, itong sa lugar na ito. So yun, hanggang dito lang ang ating videos mga kamamay. Maraming salamat at ingat po kayo palagi. Galing ako dun sa inassist namin yung ano, uh, may kunting problema, may kunting diferensya sa uh, pag-iisip or uh, ano ba, uh, basta ganun. Mahirap mag ano, mahirap mag uh, magsabi ano. So yun, andun, uh, iniwan na namin sa lamisa at kakain daw siya eh. So yun, hanggang dito lang ang videos natin mga kamamay. Maraming salamat sa mga nag-subscribe, nag-like, nag-comment at nag-share sa ating mga videos. So thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Ang laging paalala ni Kamamay. Ingat!